Isang makabuluhang gift-giving program ang isinagawa ng Cadaratan-West Seventh-day Adventist Church para sa mga kabataan. Sa temang Together Reaching Out the Community, 49 na bata mula sa tatlong barangay ang nakatanggap ng mga munting regalo at mensahe ng pag-asa. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni Crissa Mae Balete.
Pinangunahan ng Cadaratan-West Seventh-day Adventist Church ang isang makabuluhang gift-giving program na may temang Together, Reaching Out the Community bilang bahagi ng kanilang community outreach at paghahanda para sa nalalapit na crusade.
Sa naturang programa, 49 na kabataan na may edad mula 2 hanggang 14 na taong gulang mula sa tatlong barangay ang nakatanggap ng mga munting regalo. Bukod dito, tampok din ang iba't ibang gawain gaya ng sama-samang pag-awit ng papuri sa Diyos, pagbabahagi ng mga kwentong biblikal at mensahe ng pag-asa na nagbigay ngiti at inspirasyon sa mga bata at kanilang pamilya.
Naragsakak ken makita iti sao ti Apo Dios nga adda ditoy nga kapilya tayo.
Ang programang ito ay naglalayong hindi lamang magbahagi ng mga bagay na materyal, kundi higit sa lahat ay maipadama ang pagmamahal ng Diyos at maitaguyod ang diwa ng pagtutulungan at pagkakaisa sa komunidad.
Nagagalak at nagpapasalamat ako ng lubos sa Adventist Development and Relief Agency Foundation sa pagtulong-tulong ng Cadaratan-West Adventist Community Services na naidaos yung gift giving dito sa Cadaratan-West Seventh-day Adventist Church. Natutuwa ako na nakita ko yung mga bata na napakasaya na tumatanggap ng mga regalo. Kaya salamat din sa mga nagbigay ng regalo sa pamamagitan ng Samaritan Purse. Naalala natin ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin upang ang sinuman na tatanggap ng kanyang regalo na si Jesucristo ay nagpagkaroon ng tunay na buhay na walang hanggan.
Sa pamamagitan ng ganitong mga aktibidad, umaasa ang Iglesia na mas marami pang kabataan at pamilya ang mahikayat na lumapit sa pananampalataya at maging bahagi ng nalalapit na crusade ng Iglesia.
Girl. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Crissa Mae Balete, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.